Mangunguha uli ng gulayin, yung olokbate. Sa kabila naman pumunta ako kanina sa kabila guys. Kabila naman doon sa malayo, doon. Doon ako pumunta kanina guys, doon. Yan ah. Mukhang may namamaril guys oh. Yan oh. Yan. Namamaril ng isda ho yan guys. Yan. Paikot yan guys, paikot yan. Yan mga water lily guys. Ito yung dam oh. Dam ho ito, yan. Dam. Tres Cruces. Guys, oh, baba. Yan baba guys. Yan. Oh, guys. Ito tayo sa mga tutungo natin guys sa ano. Yun. Yan guys, oh. Yung yan. Ang baba guys, oh. Yun, ang baba. Yun, malayo. Yun. Malayo guys, ang baba yun, yun. Ay guys, yan. Yan, namimingwit guys, oh. Yan. Namimiwas guys, oh. Yan. Guys, marami nang huli. Kaya nagba-vlog lang. Yan si kuya, namimingwit oh. Yun, yun. Yan. Yan. Oh. Yun. Baba guys, oh. Kung nakakalula guys, oh. Yan.
Ayan guys, ang bagong gawang dam dito. Ayan guys. Yan o, yan ang gumagawa yung barracks nila yan. Ayan guys, oh. Yan. Ang bagong gawa nila. Kasi gumuho kasi yung nakaraang 3 buwan ang nakakalipas. Marami hong bahay na dali dito guys. Tinangay ho. Kaya ginawa uli. Yeah. Sige guys, update ko na lang ho mamaya uli.